Nagsimula na sa kanyang unang araw ng trabaho ang bagong talagang general manager ng inyong pambansang T V na si G M Antonio Baltazar Toby Nebrida Junior Tiniyak naman ni G M Nebrida sa mga empleyado na handa itong makinig sa kanilang mga hinaing. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Mainit na sinalubong ng mga empleyado ng People's Television Network ang bagong P T V General Manager na si Antonio Baltazar Toby Nebrida Junior Para kay Nebrida, homecoming ang pagkakatalaga sa kanya bilang General Manager ng pambansang telebisyon. Naging reporter noon ng P T V si Nebrida bago lumipat sa pribadong sektor.
And I'm glad to be back home.
Sa kanyang pagbabalik, sinigurado niyang makikinig siya sa mga empleyado.
Nararamdaman ko, naririnig ko, at makikinig ako. I hear you, and I will listen. And hopefully in the next few days, uh, I will be able to meet with each and every one of our senior leaders, yung mga hepe ng ating mga operating units, to give me a broad brushstroke of what it is you're doing so that we can situate ourselves where we are and we can move forward together. Okay? Huwag mag-alala. Very short message. All will be well.
Hinimok niya rin ang mga empleyado na manatili ang pagsisikap sa trabaho.
You know how hard I work. I work at that time anything from twelve to sixteen hours a day. At kung kailangan, walang uwian. I'm not going to ask you to do anything I am not willing to do or have done myself. So, message number three, work hard. Okay? Tatlo lang. Business as usual, we proceed as we do every day. All will be well. And let's work hard.
Kasama sa kanyang pangako ang pagsusulong ng reorganization at regularization sa P T V. Kasama na rin ang pagpapaigting sa programming at technical capabilities ng T V station. Kasama ni G M Nebrida ang ilang opisyal ng Presidential Communications Office, P T V Board of Directors at iba pa sa kanyang unang araw. Nanumpa si Nebrida kay Communications Secretary Cheloy Garafil kamakailan. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.